R M N Network News.
Yung mga motorista po at residente sa Ilocos Norte, pinangangambahan ang kaliwa't kanang insidente ng landslide sa rehiyon. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Lourence Martinez ng I F M Laoag.
R M N Live Report.
Nagkaroon muli ng magkahiwalay na landslide sa Pagudpud, Ilocos Norte kamakailan, isa sa Barangay Balaoi at isa sa Barangay Pasaleng, Pagudpud, Ilocos Norte na kung saan ay na-stranded ang mga sasakyan na nagtutungo pahilaga. Ayon sa D P W H, ang dahilan ng paglandslide ay dahil sa patuloy na pag-ulan dahil sa amihan. Nababahala naman ang mga motorista at mga residente dahil ang ilan sa mga nahulog mula sa bundok ay mga malalaking tipak ng bato at malalaking kahoy. Kaugnay nito, ang Pagudpud, Ilocos Norte ang itinuturing na landslide prone area tuwing La Nina o panahon ng tag-ulan. Sa ngayon ay passable na sa isang lane ang Barangay Balaoi at Barangay Pasaleng sa Pagudpud, Ilocos Norte dahil sa isinasagawang clearing operations ng D P W H. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.
R M N Network News.